Nakakaramdam ka ba ng stuck sa buhay o sa trabaho? Pagod ka na ba sa parehong lumang gawain at naghahangad ng bago at kapanapanabik? Hindi ka nag-iisa. Ito ay isang pakiramdam na karaniwan sa mga tao. Bilang mga tao, nakakondisyon tayo na hangarin ang pag-unlad at magsikap para sa pagpapabuti araw-araw. Lahat tayo ay nagnanais ng isang mas magandang trabaho at isang maunlad na karera, ngunit kung minsan ang buhay ay hindi nakikipagtulungan sa ating mga plano. Maaari ka nitong ihagis sa mga sitwasyon na mas gugustuhin mong iwasan. Kaya, ano ang maaari mong gawin upang makamit ang tagumpay na iyong inaasam-asam? Iyan ang sabay nating tuklasin. Ngunit bago tayo sumisid, siguraduhin pindutin ang pindutan ng pag-subscribe. Ngayon narito ang mabuting balita, ikaw, aking kaibigan, ay may kakaibang kalamangan. Oo, ginagawa mo. Sa pamamagitan ng pagsuko ng iyong buhay sa Diyos, itinalaga mo ang iyong sarili sa karamihan. Maaari kang magtaka kung gaano ito kapaki-pakinabang, lalo na kung nakadarama ka pa rin sa kabila ng iyong pananampalataya. Bueno, narito ang bagay. Ang iyong kalamangan ay nakasalalay sa iyong pagtitiwala sa mga pangako ng Diyos. Dala mo ang katiyakan ng kanyang pag-ibig sa iyong buhay, at matapang kang makakalapit sa Kanya sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Maaari mong sabihin sa Kanya ang tungkol sa iyong mga paghihirap at panoorin siyang binabago ang mga bagay-bagay. Maaari kang magtaltalan na ginawa mo iyon. Nanalangin ka, nag-ayuno, sumipi ng banal na kasulatan, at sinubukan ang lahat ng iyong nalalaman, ngunit wala kang nakikitang katapusan sa iyong pagkabigo. Huwag masiraan ng loob. Gumagana ang Diyos kahit na parang hindi ganoon. May ginagawa siya para sa iyo, at kahit na tila napakatagal na paghihintay, ang trabaho mo ay manatiling matyaga dahil matutupad ang kanyang mga pangako. Iyan ay isang garantiya. Maaari mong makita ang iyong sarili sa isang sitwasyon kung saan sa tingin mo ay natamaan ka sa isang dead end. Wala kang makitang daan pasulong, at mas malala pa, wala kang makikitang anumang tulong sa abot tanaw. Alam mong kailangan mo ng pagbabago, ngunit hindi mo ito kontrolado. Tumawag ka sa Diyos para sa tulong, ngunit ang iyong mga panalangin ay hindi nasagot. Ngayon, ang iyong susunod na hakbang ay hindi sumuko sa panghihina ng loob. Sa halip, hawakan mo ang iyong pananampalataya sa Diyos dahil matutupad niya ang lahat ng kanyang mga pangako. At isang bagay na hindi magagawa ng Diyos ay mabigo. Hayaan akong magkwento tungkol kay Lazarus, isang mahal na kaibigan ni Jesus.
Si Lazarus ay nagkasakit ng malubha, at inabot ng kanyang mga kapatid si Jesus. Alam nila na mahal na mahal ni Jesus si Lazarus at iiwan niya ang lahat para lumapit at pagalingin siya. Nagkaroon sila ng pananampalataya, at naghintay sila kay Jesus, ngunit ang mga bagay ay hindi naganap gaya ng kanilang inaasahan. Si Lazarus, sa kasamaang palad, ay namatay, at ang kanyang mga kapatid ay kailangang magpadala ng salita kay Jesus upang ipaalam sa kanya ang pagkamatay ng kanilang minamahal na kaibigan. Inisip nila na si Jesus ay masyadong abala upang pumunta at pagalingin si Lazarus sa tamang panahon. Parang pamilyar? Kadalasan kapag nasa desperadong sitwasyon ka at tumatawag sa Diyos, inaasahan mong sasagutin niya ang iyong mga panalangin ng eksakto sa gusto mo. Ngunit nakakalimutan mo na siya ay Diyos at alam niya kung ano ang pinakamabuti para sa iyo. Ang bawat bahagi ng iyong buhay ay inilaan upang magdala sa Kanya ng kaluwalhatian at purihin ang Kanyang banal na pangalan. Ngayon bumalik sa kwento ni Lazarus. Nang matanggap ni Jesus ang mensahe, sinabi niya, "Panahon na para gisingin si Lazarus, natutulog lang siya." Kita niyo, alam na ni Jesus ang sitwasyon bago pa man sila lumapit sa Kanya. Kaya tandaan na alam niya ang lahat ng iyong pinagdadaanan. Alam niya ang tungkol sa kawalan ng trabaho na nagpapabigat sa iyo, ang trabaho na nagdudulot sa iyo ng pagkabigo, at ang mga issue sa pamilya na iyong kinakaharap. Ang hindi niya pagpapakita sa paraang inaasahan mo ay hindi nangangahulugan na wala siyang pakialam sa iyo o nasisiyahang panoorin kang nagdurusa. Nang sa wakas ay marating ni Jesus ang mga kapatid ni Lazarus, ipinahayag nila ang parehong damdamin, "Panginoon, kung narito ka, pinagaling mo sana siya, at nabubuhay pa sana siya." Ngunit nang dumating si Jesus, 4 na araw na mula nang mamatay at ilibing si Lazarus. Tila nawala ang pag-asa, at ang tanging nagawa nila ay ang umiyak. Gayunpaman, pumasok si Jesus at binaliktad ang kanilang tila walang pag-asa na sitwasyon. Pinasikat niya ang kanyang banal na liwanag sa kanila, at nagsagawa ng isang himala na higit sa anumang bagay na maaari nilang ipagdasal. Iyan ang hindi kapani-paniwalang kapangyarihan ni Jesus para sa mga nagtitiwala sa Kanya. Ang tanong, magtitiwala ka ba sa Kanya? Bumaling ka ba sa Kanya sa iyong tila walang pag-asa na sitwasyon at hahayaan mo siyang pumasok? Para sa iyo, maaaring mukhang huli na, ngunit para kay Jesus, magagawa niya ang lahat ng bagay na maganda sa kanyang sariling panahon. Ang iyong sitwasyon ay maaaring mukhang hindi ma-redeem. Marahil ay nanalangin ka at nagpakita ng pagmamahal sa iyong anak, ngunit napunta sila sa landas ng kasalanan. Ngayon ay umalis na sila sa bahay, at sa tingin mo ay naabot na nila ang isang dead end.
Well, iyon ang iyong pananaw, hindi ang Diyos. Nagagawa pa niyang makialam at paikutin ang mga bagay-bagay. Sa halip na lumubog sa kawalan ng pag-asa, kumapit sa mga turo ni Kristo, at patuloy na maniwala na siya ay hahantong sa iyong sitwasyon at magbibigay ng ngiti sa iyong mukha. Baka maramdaman mong lumilipas ang oras. Nasa 60 puas ka na at hindi mo pa naiisip ang iyong buhay. Maaaring mukhang huli na upang maibalik ang mga bagay-bagay, lalo na pagkatapos gumawa ng mga hindi magandang pagpili. Ngunit iba ang pananaw ng Diyos. Ayaw niyang ma-stuck ka sa past mo. Nais niyang bumangon ka mula sa alabok. Ang iyong hamon ay maaaring umikot sa pananalapi o matrap sa isang hindi nagbabagong relasyon. Ano man ang aspeto ng iyong buhay na nahihirapan ka, tandaan na ang isang tao sa Biblia ay naharap sa isang tila walang pag-asa na sitwasyon, at ang Diyos ay dumating para sa kanila. Ang Diyos ay siya ring kahapon, ngayon, at magpakailanman. Hindi siya nagbago at hindi magbabago, kaya magtiwala ka sa Kanya sa iyong sitwasyon. Maglaan tayo ng ilang sandali upang maunawaan kung bakit maaaring ganito ang nararamdaman mo. Ano nga ba ang dahilan ng ganitong pakiramdam ng pagiging suplado? Numero 1. Lumalaki ang iyong kasalukuyang sitwasyon, maaaring makaramdam ka ng pag-alis dahil nalampasan mo ang iyong kasalukuyang posisyon. Dapat matagal ka nang naka-move on sa sitwasyon mo ngayon, pero for some reason, andyan ka pa rin. Ang pakiramdam na ito ng pagiging suplado ay maaaring isang banal na siko na humihimok sa iyo na lumipat mula sa kung nasaan ka patungo sa kung saan mo kailangan. Isaalang-alang ang halimbawa ng mga Israelita sa Ehipto, na naging komportable sa kanilang sitwasyon hanggang sa ihayag ng kakulangan sa ginhawa na wala sila sa dapat nilang kinaroroonan. Namagitan ang Diyos at mahimalang inakay sila sa kanilang kalagayan. Numero 2. Nasobrahan o nasunog, kapag naubos mo na ang lahat ng iyong pagsisikap at wala pa ring nakikitang pag-unlad, maaari itong humantong sa pagkabigo. Ang pakiramdam na ito ay maaaring lumitaw kapag namumuhunan ng enerhiya, ngunit hindi nakikita ang mga kaukulang resulta. Maaari kang magtanong kung nasa tamang landas ka, kung talagang sinusuportahan ka ng Diyos o kung mag-isa kang humaharap sa paglalakbay. Ang pagka-burnout ay maaaring humantong sa matinding pangamba. Numero 3. Paghahambing ng iyong sarili sa iba. Ang isa sa mga pangunahing dahilan ng pakiramdam na naiipit ay ang patuloy na paghahambing ng iyong sarili sa iba.
Maaari mong sabihin, nakamit ng lahat ng aking mga kapantay ito, o ako lang ang nasa antas na ito sa aking mga kaibigan. Ang pagkabigo na ito ay madalas na umuusbong dahil ang iba ay umaasenso habang ikaw ay tumitigil. Gayunpaman, ang paghahambing ng iyong sarili sa iba ay hindi nagsisilbing mabuti sa iyo. Sa katunayan, maaari nitong maubos ang iyong pagpapahalaga sa sarili at mag-iwan sa iyo ng pagkabigo. Sa halip na ihambing, tumuon sa kung ano ang ginagawa ng Diyos sa iyong buhay. Suriin ang iyong buhay sa liwanag ng salita ng Diyos at kung tunay kang namumuhay ayon sa kanyang plano. Ang paghahambing ng iyong sarili sa iba ay hindi magdadala sa iyo ng kapayapaan at pag-unlad na gusto mo. Bilang 4. Medyo matagal ka nang nasa waiting room, gaya ng tala ng Biblia, kapag nagtiwala ka sa Diyos sa mahabang panahon, maaari kang makaramdam ng pagod at pagod. Kinikilala pa nga ng Biblia na kahit ang mga bata ay maaaring mahimatay at mapagod. Ngunit para sa mga matyagang naghihintay sa Panginoon, may pangako ng panibagong lakas. Sila ay papailanglang gaya ng mga agila, tatakbo ng hindi napapagod, at lalakad ng hindi napapagod. Kaya, kung masusumpungan mo ang iyong sarili sa pinahabang panahon ng paghihintay na ito, huwag mong hayaang pilitin ka nitong palabasin o ipadama sa iyo na parang nag-aaksaya ka ng oras. Ang paghihintay sa Diyos ay isang mahalagang paggamit ng iyong oras. Ito ang pinakamahusay na paraan upang gugulin ang iyong oras. Numero 5. Maaaring mawalan ka ng pag-asa sa mga pangako ng Diyos, tulad ng naunang dahilan, kapag pakiramdam mo ay napakatagal bago maging katotohanan ang mga pangakong ito sa iyong buhay, maaari itong humantong sa pagkapagod at pakiramdam na ikaw ay iniwan sa likod o ang iyong buhay ay huminto. Ngunit hindi iyon ang kaso. Ang mga pangako ng Diyos ay tiyak. Walang alinlangang mangyayari ang mga ito sa panahong itinakda niya. Sa mga ito at sa maraming iba pang potensyal na dahilan para makaramdam ng pagka-stuck, kawalan ng pag-asa, at kawalan ng magawa, ang susunod na tanong ay, ano ang maaari mong gawin upang maibalik ang iyong buhay? Anong mga hakbang ang maaari mong gawin upang makaalis sa iyong kasalukuyang estado ng pagkabigo at iayon ang iyong sarili sa kung saan ka nilalayon ng Diyos? Narito ang 5 bagay na dapat gawin upang mabago ang iyong buhay. Number 1. Lay everything down, iwanan ang iyong mga alalahanin at pagkabalisa. Itinuturo ng Biblia sa Mateo 6 oras 27 minuto, makakapagdagdag ba ng kahit isang oras ang sinuman sa inyo sa pamamagitan ng pag-aalala?
Ang pag-aalala ay hindi magpapaganda ng sitwasyon sa anumang paraan. Kahit gaano mo pa suriin o subukang unawain ang mga bagay-bagay, hindi ka makakagawa ng paraan para sa iyong sarili. Kaya't sa halip na ma-stress at magtrabaho, ilagay na lang ang lahat sa harapan ng Diyos. Marahil ay narinig mo na ang kasabihang, "Let go and let God." Well, iyon ang kailangan mong gawin sa iyong sitwasyon. Ilabas ang iyong mga alalahanin, pagkabalisa, pagkabalisa, at iyong mga plano. Isuko ang lahat sa Diyos at panoorin siyang gumagawa ng mga himala sa iyong buhay. Numero 2. Manalangin, ito ang paraan ng pagpapalaya mo sa Diyos. Kapag nagpasya kang ibigay ang iyong mga alalahanin at alalahanin sa Diyos, gaya ng sinasabi ng Biblia sa Santiago 5 oras 16 na minuto, ang panalangin ng taong matuwid ay makapangyarihan at mabisa. Kapag ipinagkatiwala mo ang lahat sa Diyos, mahalagang inilalagay mo ang iyong tiwala sa Kanya, at pinahihintulutan siya na gawin ang tanging siya lamang ang makakagawa. Mahal na mahal ka ng Diyos kaya nirerespeto niya ang iyong mga pinili. Kung sa tingin mo ay kakayanin mo ang mga bagay ng mag-isa, at hindi mo kailangan ng Kanyang tulong, hindi niya pipilitin ang Kanyang paraan sa iyong buhay. Uuwi siya at hahayaan kang pumunta sa sarili mong paraan. Ngunit kapag nananalangin ka, inaamin mo ang iyong pagtitiwala sa Kanya. Sinasabi mo sa Kanya na kinikilala mo ang Kanyang pagmamahal sa iyo at nagtitiwala sa Kanyang paghatol. Kinikilala mo na hindi mo ito magagawa ng mag-isa, at kung wala ang Kanyang tulong, hindi ka makakahanap ng tulong sa ibang lugar. Naniniwala ka ba na ang isang taong lumalapit sa Diyos sa ganitong paraan ay hindi papansinin? Ang simpleng sagot ay hindi. Kapag tunay kang nagtitiwala at umasa sa Diyos, masasaksihan mo na dumarating siya para sa iyo. Bilang 3. Sumunod, pagkatapos mong manalangin, maaaring bigyan ka ng Diyos ng mga tiyak na tagubilin at pahiwatig, na humihiling sa iyo na gawin ang mga bagay na maaaring hindi naaayon sa iyong mga plano o hindi kailanman sumagi sa iyong isipan. Ang iyong tungkulin sa puntong ito ay sumunod. Ito ay nakasalalay sa kung gaano kalaki ang tiwala mo sa Diyos. Maraming tao ang maaaring magpasya na sumuko at sabihin na hindi nila maaaring magpatuloy dahil hindi nila masunod ang ipinagagawa sa kanila ng Diyos. Bago ka bigyan ng Diyos ng mga dakilang pagpapala, madalas niyang sinusubok ang iyong pagsunod.
Ang mga pagsubok na ito ay maaaring dumating sa iba't ibang anyo, ngunit ang hinihingi ng Diyos sa iyo ay simpleng pagsunod. Maaari ka niyang turuan na umalis sa isang trabaho, umalis sa isang partikular na kapaligiran, ilayo ang iyong sarili sa isang nakakalason na kaibigan, wakasan ang isang relasyon, o gumawa ng anumang pagbabago na mag-aalis sa iyo sa iyong comfort zone. Kung hindi ka sapat na nagtitiwala sa Diyos upang maniwala na kung ano ang inilaan niya para sa iyo ay mas mahusay kaysa sa kung ano ang mayroon ka sa kasalukuyan, maaaring mahirap itong sundin. Alalahanin ang mga salita ni Maria sa mga katulong sa kasalan sa Kana, kung ano ang kanyang ipagawa, gawin mo. Ito ang susi sa pagtanggap ng mga dakilang pagpapala at pagdanas ng supernatural na pagbabalik loob mula sa Diyos. Hayaan akong magbahagi ng isang kwento upang ilarawan ang puntong ito. Minsan, dumalo si Jesus, ang kanyang mga disipulo, at ang kanyang ina sa isang kasalan sa Kana. Sa pagdiriwang, naubusan sila ng alak, isang mahalagang elemento sa kaganapan. Natagpuan nila ang kanilang sarili sa isang mahirap na sitwasyon, na tigil ng walang solusyon. Si Maria, na nalaman ang problema, ay nagpaalam kay Jesus, ngunit hindi siya handang ihayag ang kanyang sarili. Gayunpaman, determinado si Maria at dinala ang mga alipin kay Jesus, tinuturuan silang gawin ang anumang hilingin niya. Sinabihan sila ni Jesus na punuin ng tubig ang mga banga, na kanilang inihain sa mga panauhin. Ang isa pang halimbawa ay ang kwento ni Naaman. Naglakbay siya sa Israel upang humingi ng lunas para sa kanyang ketong. Gayunman, isinugo ni Eliseo ang kanyang lingkod upang sabihin kay Naaman na pumunta at maligo ng 7 beses sa Ilog Jordan. Ang utos na ito ay parang walang katotohanan at nakakainsulto kay Naaman, at noong una ay ayaw niyang sumunod. Ngunit kinumbinsi siya ng kanyang lingkod na sumunod, at ang simpleng pagsunod na iyon ay humantong sa isang mahimalang pagpapagaling. Upang makinabang sa kung ano ang inilalaan ng Diyos, dapat kang magpakumbaba at buong pusong magtiwala sa Kanya. Ang pagsunod ang susi sa pagbukas ng mga pagpapalang inihanda niya para sa iyo. Bilang 4. Purihin ang Diyos. Ang pasasalamat ay nagtataglay ng napakalaking kapangyarihan, at ang pagpuri sa Diyos ay isang makapangyarihang gawa. Kung hindi mo pa ito nakikilala noon, ngayon ay alam mo na. Kapag pinupuri mo ang Diyos, lalo na sa gitna ng iyong mga paghihirap, ito ay isang malinaw na senyales na nagtitiwala ka sa Kanya.
Ito ang iyong paraan ng pagpapahayag ng pagtitiwala sa kanyang mga kakayahan. Ang gayong di natitinag na pananampalataya ay nag-uudyok sa Diyos na kumilos para sa iyo. Isaalang-alang ang kwento ni Jehoshaphat. Ang mga dakilang hari ay nagkaisa laban sa maliit na kaharian ng Juda, isang kakilakilabot na banta. Ang nakikita lamang ng napakalaking hukbong ito ay nakakatakot sa sinuman. Natakot din si Jehoshaphat, ngunit hindi siya umasa sa kanyang lakas. Sa halip na humirang ng mga mandirigma, pumili ang haring ito ng mga mang-aawit na mamumuno sa kanyang hukbo. Ang kanilang gawain ay purihin ang Diyos, at habang ginagawa nila, ang kanilang mga kaaway ay natalo. Kung hindi ka pa nakaranas ng isang pambihirang tagumpay, ito ay maaaring dahil sa hindi mo pinuri ang Diyos. Ipahayag ang iyong pasasalamat sa Kanya, at panoorin siya na gumagawa ng higit pa para sa iyo kaysa sa nakita mo noon. Numero 5. Panatilihin ang panghawakan sa Diyos ng may pananampalataya, hindi ka makapaghintay sa Diyos ng masyadong matagal. Hangga't naghihintay ka sa Diyos, walang masyadong paghihintay. Kailangan mong patuloy na magtiwala sa Kanya hanggang sa baguhin niya ang iyong buhay. Ngunit maging totoo tayo, hindi palaging magiging maayos ang paghihintay. Ang diablo ay walang pagod na gagawa para pahinain ang loob mo at ilihis ang iyong pagtuon palayo sa Diyos, na gagawin kang tumutok sa mga bagyo sa paligid mo at pakiramdam na ikaw ay lumulubog. Huwag kalimutan na kahit anong hamon ang iyong kinakaharap, mahal ka ng Diyos at lubos na nagmamalasakit sa iyo. Nais niyang maranasan mo ang lahat ng magagandang bagay sa buhay na humahantong sa kabanalan. Hindi ipagkakait ng Diyos ang mabubuting bagay sa iyo. Kung sa palagay mo ay stagnant ang iyong buhay at hindi ka gumagawa ng anumang pag-unlad, sundin lamang ang mga hakbang na ito, at mamamangha ka sa mga kamangha-manghang magagawa ng Diyos sa iyong buhay. Tandaan, sinasabi sa atin ng Biblia sa isa mga taga-Korinto 2:9, gayunpaman, gaya ng nasusulat, ang hindi pa nakita ng mata, ang hindi narinig ng tainga, at ang hindi naisip ng tao, ang mga bagay na inihanda ng Diyos para sa mga iyon na nagmamahal sa Kanya. Ang isa pang talata ay nagpapaalala sa atin, sapagkat nalalaman ko ang mga plano ko para sa iyo, sabi ng Panginoon, mga planong ipapaunlad ka, at hindi ipahamak, mga plano na magbibigay sa iyo ng pag-asa at kinabukasan, Jeremias 29:11. Kaya, ilagay ang iyong sombrero ng pagtitiwala, at lumapit tayo sa Panginoon sa panalangin. Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo ngayon na puno ng mga alalahanin at pagkabalisa. Inilalagay ko ang bigat ng mga alalahanin ng aking puso sa iyong mga paa.
Inaamin ko na sinubukan kong lutasin ang mga bagay sa aking sarili, at nabigo ako. Kinikilala ko na hindi ko makakamit ang anuman kung wala ang iyong gabay. Ibinibigay ko ang lahat sa iyong mga kamay at nagtitiwala sa iyong banal na plano para sa aking buhay. Panginoon, isinusuko ko sa iyo ang mga alalahanin ng aking buhay, batid na kahit anong maisip ko ay hindi maihahambing sa inihanda mo para sa akin. May pananampalataya ako sa iyong gawain sa aking buhay. Dalangin ko ang pasensya na maghintay sa iyong oras. Maghihintay ako sa iyong pagbabago sa aking buhay, nagtitiwala na ito ay para sa ikabubuti. Inililipat ko ang atensyon ko sa pagkukumpara sa sarili ko sa iba. Pinili kong huwag ikumpara ang aking kalagayan sa kanila. Sinasabi sa amin ng iyong salita na ang mga nagkukumpara sa kanilang sarili sa iba ay walang karunungan. Naglalabas ako ng anumang espiritu ng paghahambing, kompetisyon, o anumang bagay na pumipigil sa akin na makita kung ano ang gumagana sa aking buhay. Panginoon, pipiliin ko ang pasasalamat. Bibilangin ko ang aking mga pagpapala at hindi ang aking mga pagkalugi, pagkabigo, o pagkabigo. Naiintindihan ko na kapag ang buhay ay hindi napupunta sa aking paraan, ito ay dahil ito ay patungo sa iyong paraan, at iyon ang pinakamagandang direksyon na maaaring tahakin ng aking buhay. Dalangin ko ang lakas na madaig ang bawat tuksong ibinabato ng kaaway sa akin, ang tuksong mag-alala, mabalisa, mag-focus sa hindi gumagana, at ang tukso ng kawalan ng pananampalataya. Anumang anyo ng tukso ang maaaring ipadala ng dyablo sa aking paraan, habang ako ay nagtitiwala at kumapit sa iyo, nananalangin ako para sa lakas ng loob na labanan ang dyablo at tumuon sa iyo. Pagbubulay-bulayin ko ang iyong mga pangako para sa akin, at pananatilihin ko ang aking tingin sa mga ginagawa mo sa aking buhay. Ngayon, Panginoon, binubuksan ko ang aking sarili upang tanggapin ang iyong mga tagubilin. Kailangan kong aktibong lumahok sa prosesong ito ng pagbabago. Nangangako akong gagawin ang anumang hilingin mo sa akin. Hindi ako magiging masyadong mahigpit o umaasa sa sarili para sundin ka, gaano man ito kahirap. Dalangin ko ang lakas na magtiwala sa iyo at gawin ang kailangan. Alam kong maraming tao ang nawala ng pananampalataya dahil sa pagkabigo. Ama, ipinagdarasal ko ang iyong patuloy na pagpapalakas ng aking pananampalataya sa mga mahirap at madilim na panahon.
Habang naglalakad ako sa lambak ng lilim ng kamatayan, tulungan mo akong manatiling tiwala sa iyong kapangyarihan na lampasan ako. Dalangin ko ang iyong awa at biyaya na mapuno ang bawat bahagi ng aking buhay. Nawa'y laging magdulot ng kaluwalhatian sa iyo ang aking buhay, dahil naiintindihan ko na nilikha mo ako upang ipakita ang iyong kaluwalhatian, at anumang bagay na hindi lumuluwalhati sa iyo ay hindi mangyayari sa akin. Sa pagtitiwala na ito, malalampasan ko ang unos at pananatilihing buhay ang aking pag-asa sa kung ano ang iyong inilalaan para sa aking kinabukasan. Napagtanto ko na ang panalangin para sa tagumpay ay hindi isang beses na kaganapan. Patuloy akong magdarasal kahit na natanggap ko na ang aking tagumpay, hindi kita iiwan. Alagaan mo ako sa unos at hayaan mo akong lumabas na may kagalakan. Salamat sa pagbibigay mo sa akin ng biyayang ibuhos ang aking puso sa iyo. Salamat sa pag-alis ng aking mga pasanin at pagbibigay ng kalinawan sa aking buhay, sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung nagustuhan mo ang video na ito, bigyan ito ng thumbs up at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang mga video.